Yun, andito na po tayo. Ito po yung ating munting regalo. Ito yung masasabi nating legit guys. Ito yun guys, oh. Tignan nyo po yan guys. Yan guys, oh. Yan yun guys. Kaya sa Shell gasoline station talaga ako bumibili. Yan. Yan yung urig. Nandito na siya. Ayan. Kita nyo ba yan mga sir? Para sa'yo to.
No.
Atin po itong i-change oil mga sir. Yan. Change oil po natin. Ah, grabe naman ikakuan kayong wala ni.
Hmm?
Itom na kayo.
Ki mapuno na dong. Dito na lang.
Yan, tapos na po mga sir. Change oil na po siya. Yan. Yan, hindi po natin inubos kasi eight hundred milliliters lang po yung engine oil nito. Tapos ito po ay one liter. Meron pa po sobra. Yan, sobra.
Yun mga sir, na-miss ko motor na to mga sir. Ito na po yung sitwasyon na ngayon. Medyo tabingi na po yung kanyang manobela mga sir. So pagdating natin sa may unahan mga sir, ikukwento ko sa inyo kung bakit nagkaganito itong motor na to mga sir. Yeah, doon muna tayo sa tabing, uh, sa may tabing Agusan River. Okay. Yan, kung nakikita niyo po mga sir, ito na po yung kanyang itsura ngayon. Wala na po yung dati niyang stock na tapaludo. And then kasi nagkaroon kasi ng aksidente while gadrive yung papa ko doon sa kanyang trabaho. Nabundol po ito. Hindi ko alam kung sino may kasalanan. Tapos nayupi at nabitak po yung tapaludo niya. So ayun, ito. Tapos ito bago na to mga sir. Sa Shopee ko to nabili. Ito, bago na to. Yan, ito na po kanyang itsura ngayon. Iba talaga pag ah, tayo yung nag-aalaga, diba? But anyway, ganun talaga. Ayan, ito, nabago na side mirror. Andito pa rin yung sticker niya. Itong S, kita nyo ba? Yan. Tapos yung style sa gulong niya, andito pa rin yung mga sticker na nilagay natin. <laughs> Itong ilaw, itong telescope, eh, yung shock niya. Tapos ito mga sir, ano, nakita nyo ba yung una kong video? Hindi pa ito yung kulay, di ba? Nirepaint ko to mga sir at hanggang ngayon ito okay pa rin. Medyo kinalawang na nga siya. Sa four years nga naman. Yan, four years na tong motor na to mga sir. So ayan. Ah, pintura natin to mga sir. Tayo lang ang gumagawa, ang gumawa sa pagpintura. Ito, nakuha na po yung plate number. Yung tambucho na, ganun pa rin. Ito. Kaso lang may natanggal na sa loob. Ito. Ayan. Medyo maingay na. Tapos nawala yung mga bolt. Ayan, ito. Ito. Tapos yung ilaw dito nawala na. Kaya napundi na. Tapos, yun mga sir. Ito na po yung kanyang sitwasyon ngayon mga sir.
Yan, so nakita niyo naman yung kaibahan, di ba? <laughs> Kaya kung kayo mga sir, kung hindi pa ganito yung mga motor nyo, alagaan nyo mabuti talaga, no? Para hindi maging katulad nito mga sir. Pero so far yung makina okay pa. And share ko lang din na sa inyo mga sir. Bago na po itong black. Kasi habang nasa magulang ko po itong motor, siguro sa kabis, medyo busy or hindi na napansin, natuyuan siya ng langis mga sir. So yun talagang iniiwasan ko. Ay, wala na tayong magagawa. Nag-stack up yung kanyang piston. Pinalitan natin ng black. Ayan, naghanap tayo ng black na kakasya dito. Kaya ayun nga, medyo gastos. Madami na tayong nabili dito. Yung, yung ano lang is hin, wala sa atin yung motor. Tayo ang nagpaayos, pero di tayo nakasira, di ba? But anyway, ganun talaga, no? <laughs> Ah, itong telescopic bago na. Yun, dito. Ito yung medyo malaki, malaki nating nagastos, no? Masaklap, hindi tayo, uh, wala sa atin yung motor na time na nasira to. Pero tayo ang gumastos. <laughs> Ay, ganun talaga. So, so far, yun lang naman. Ito yung mga sticker. Yan, maluwag na. Yan. Ito, bitak niya. Ito. So, ito na po yung kanyang hitsura ngayon. <laughs> So, sa nag-request po at nag, ano, sa ating, nangumusta sa ating motor, ito na po siya. Ayan. So, wala na po siyang bolt dito. Kasi, di ba, nilowered ko to ng one inch dun sa una ko talagang video. Nung pagpalit namin o pagbili ko ng ganito, pagdating nito sa Shopee, Shopee lang kasi ito. Mm, hindi na nila makita yung bolt. Kaya ito na lang isa talaga ang naiwan. Kaya binalik namin sa stock, oh. Wala na talaga mga sir. Wala na tayong magagawa. Ganun talaga, no. Kaya binilhan ko talaga to ng langis, which is yung binili natin kanina, Shell Advance, para mapalitan ng langis kahit papano at hindi naman siya ano, magtampo sa atin mga sir, kasi nung mawala siya sa atin is wala na talaga siya sa tamang maintenance mga sir. Iba talaga pag sa atin yung motor, diba?
Yung makina, yun yung medyo malaking damage na na uh, naapektuhan talaga sa kanya. Yung block at piston. Buti na lang nakahanap tayo, pero yun nga, magastos. Tapos labor pa sa mekaniko. So yun mga sir. So shoutout sa inyo sa mga nag nangungumusta sa ating motor. Ito na po siya. Yan, so far umaandar pa naman. Kaya kayo, alagaan niyo yung motor mga sir. So wala naman tayong dapat sisihin, no, kasi nangyari na. So yun yun mga sir. So kayo, uh, alagaan yung mga motor nyo, lalo lalo na itong Surf one two five natin. Kasi sa lahat ng motor na na drivean ko, ito yung pinaka memorable, no? Marami kong natutunan sa motor na ito. Uh, tinumu- tinuruan ako mag-maintenance. Ayun, lumuwag na pala itong footrest. So, tingnan nyo. Ay, nako po. Yan. Ah, wala na pa siguro yung bolt. Ah, wala na talagang bolt. Dalawang bolt, wala na. Eh, nako. Nako naman. Ay, ang dami na palang sira nito mga sir. Ako'y nalulungkot talaga mga sir. Nung pagkasira nito yung piston niya at saka block, uh, hindi ko na sana papagawa kaso <sighs> kailangan eh, para may magamit sila papa, no. Ay. So yun lang mga sir, medyo nakakalungkot lang na makita o masaksihan yung kalagayan ng ating motor ngayon mga sir. Ako'y nalulungkot talaga, no. Kaya kayo, ingatan nyo talaga yung mga motor nyo mga sir, no. Napakalaki ng value ng motor na to sa akin mga sir, promise. Dito ako nagsimula talaga mga sir, no. Ito yung kauna-unahang motor na dinala niya ako sa mga malalayong lugar. Ayun. So maraming salamat sa inyong panonood. Uh, huwag niyo namang sabihin na magta-top speed ba ako nito. <laughs> Hindi na po siya talaga ganun kakondisyon tulad ng dati mga sir. Yung brakes niya di na maganda, pero tumatakbo pa, no. Yan, medyo yun lang talaga, medyo <laughs> parang nakakaiyak na talaga, no. <laughs> Eh ganun talaga eh, wala tayong magagawa.
<laughs> Yan mga sir, maraming salamat sa inyong panonood and ride safe po sa inyo palagi mga sir. And bye bye! Ayan, dyan ka lang. Ako'y uuwi na. Sana wag kang bumigay. Alam kong malungkot ka. Ha? Pasensya na at patawad. Hanggang sa muli. So ayun mga sir, mga paps, tayo'y papauwi na. At naano na natin si Surfy natin, no. Medyo hindi talaga ako makaget over, no, kasi nag-flashback talaga yung mga pinagdaanan namin sa motor na yon, yung mga aral na ibinigay niya sa akin, yung mga pagsubok na hinarap naming dalawa, diba? Kaya yung mga motor ninyo, alagaan nyo talaga mga sir, mga paps. Yan yung mga bag, yan yung bagay na dapat natin pahalagahan mga sir. Lalo na't alam nyo naman sa sarili nyo na nakatulong siya sa inyo, nabigyan kayo ng mga experience na hindi nyo may experience sa ibang bagay. Yun, no? Ito lang talaga ang magiging advice ko sa inyo. Alagaan nyo ang mga motor ninyo. Lalo-lalo na po yung makina, mga sir. Hindi hindi yan talaga masisira mga sir pag inaalagaan ninyo, no? Lalo-lalo na po sa langis. Yan po talaga ang please, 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 maniwala kayo sa akin mga sir. Based on my experience, kung nakita ninyo sa video ko mga sir, alagaan nyo yung inyong mga motor. Paulit-ulit ko tong sinasabi mga sir kasi ayaw kong matulad kayo, matulad kayo sa akin, sa nangyari sa akin mga sir, no? So, huwag yung kalimutang alagaan mga sir. Yung mairekomenda ko sa inyong langis, yun yun mga sir. Yun yung nakita nyo. Yung Shell Advance na Blue. Ha? Pang manual po siya, synthetic based. Maganda po siya. Kasi ito po yung nilagay ko talaga sa mga manual ko motor mga sir. So yun lamang po. At maraming salamat po sa inyong panonood. At sana naman ay nasagot ko po ang inyong mga katanungan patungkol sa ating motor. Patungkol po sa ating dating motor. Ayan, so big shoutout sa inyo and maraming salamat and ride safe po tayo palagi mga sir. Bye bye.